Ayan. Thank you, Tipi Nag-Share, ti Given Talent. Ayan. So, na ni Attorney Frank. Ayan, ada anong dito baba. Ayan, ada ti, uh, ipamamuk kunak nga bloggers nga kakaduak niya. Ayan, so, damat lang ti Insaganada Piman nga kaya't na nga kina kayo. So, ayan, ay abak nga dagito igurot dreamers nga kunada. It's utinaganda. Ayan. May kayon. Ayan. Niyabe nga eh. kayo lang ti mo nagbabayin ng vlogger sa ako. Ah. may <laughs> ganyan, may ganyan, may ganyan. Ayan. Siya yung mango. Ayan. Ayan. Ayan nga kitkita na niya, tiga. Ikan tayo. May kaya to Ayan. So, dito eh, niya. Di may isang pinakataraki nga vlogger. Dito eh. <laughs> Igorot blogs Ayan. So, Oh, yeah, niya tiba Actually, isuda pi man ni tipak ya brothers, yeah? nya. Do nakita yo isay program tayo nga ikit nga nakaumay, di kakadua na nga brothers. Isu nga brother lang isuna. na. Sempre in Pasubu na dagitoy kakadua na nga vloggers. <laughs> Ayan dagitoy, yan sige. Da kayo ti bala ti mangipamamuti ko. Yan. Ti name yo, may may kayo Ayan. Hello. Wait. Uh, no amo gamin na although na IPTV dahil niya sa news niya yeah? sa dreamers nga a uh, blogger niya yeah? nga team ay suda piman dagito eh. ay na, alj lang nagtakal nga dahil ng dreamers ng uh, agkakadua yeah? so nga dagito di daduma Ayan. and simply kaya dakayong amamon ng gusto yun Gimana? Ya, Pasca. Gitu. Oh, okay. Pak Mahmud hati ku hati belak mu so nama ni baburan dal itu YouTube. Ape, dating tinggal um, Pak Mahmud aja. Syak yeah. ni Orly Pakia kat waktu Brothers ni mawan dal. Napa dan sana kung concert <laughs> direct cuti concert dari so sungan tangan aku mai tata. Uh, Igorot belak semat lang di YouTube ku kan uh, Facebook akal. Wait. Yang ini content mu sir. ti content ku kat akang kantamat lang. Akang kantamat. Sampel angarot dah. Yeah. Next. Okay, hello. Naimbag ngamulum tayong amin. Makapaneurvious din dapat isang. Uh, what's up? Kayo po nag d'accord for good kan kata. Ada Pilipinas, hanan nga vlog ter aramidam. Uh, we do, you, you are doing for a living on. Siyempre, hanan, ijay gamin, ijay na dakati abroad. Iso lang tikas la pang ikat mi, itiliwiliwami. Iso nga amin nga, iso nga apay nga mas mas daw kayo All of the OFWs are vloggers. <laughs> Because day lang tipang ikat that is stressed out da. And then every holiday, they are doing that for them to relieve their uh, homesickness here in the Philippines. So, yeah. So, kahit to lang man nga ag istorya mo, kami lang nga in my titi, kahit lang ag about a little bit history pi man ni Baburandal Randall, apay piman man nga, apay Bas nga dati charity event na apay nga dati uh, uh, vlog na, apay nga dati page na nga kakastoy ti kasla history na nga ako. I appreciate him so much ta, naging successful nga yung dito yung event na nga, nga nga wow, 17th live di ba? So ni Babu, di, hindi, uh, agbablog pa yun lang, vlogging kami pa lang, managbabain talaga ni dito, hindi hana nga expect nga isuna na, kat dumanon iti kastoy. So nga, tulungan mi isuna isuna by the, by the Igorot Dreamers team, and the others of, also nga, the vloggers, EJ, different country, kaslani, deti kapsat from Thailand, from the Hong Kong, mati nagapok da kami ti kaslamat nga kadwana nga ko, ang nga naging successful, jay, even na, nakita mi ti pa grow na nga, uh, 1,000 subscriber, like, uh, like, like, man, so, hindi naka 1,000 to 1,000 kami, ti, we are very much happy nga, kata, talaga ti, uh, mission na, team theme na, talaga kahit na nga purpose na nga mangyari, kat nangyari mat nga, nga kuna nga, ayo, uh, ay to YouTube ko, ta talaga nga charity, ti pang iapanak to ito, eh, yes, by the grace of God, inya, by the help of God, kat, uh, nagmayat nga, inaramid na vlog na, to glorify God, kan to help others also, So, mayat mayat pimanting kasta na dito. So, I'm very much uh, appreciate kana happy nga uh, ni Apo Justin ng kadwa kanya, ng tulong kanya na kat ada je kuna nang ijay Bible nga uh, Romans 12 verse 2 nga do not be conformed in this world but rather uh, renewing in mind uh, unto the Lord lasya isu na and then kasi tikas langa nang ikwadito i vlog ni Bob Randall inya nga ti in kasta nang ikat ada isu na ito i lubong we are in worldly things ngam nag-aramid iso na ti charity event na within the presence of the Lord isuna So, uh, He's is doing to glorify God isuna na. So, nagmayat ina, nagragsak nga, datayo, agaramit 34, ti for a charity events kat ni Apo Diyos Adang. Umuna nga pagdayawan tayo at the same time for the beneficiaries iso nga. Uh, it's a rewarding isuna iti uh, kastoy. So nga very successful nga isa nga nag-success iso nga amin tayo gaya mga niya po Diyos kamangan tayo tap ni maging successful iti tayo ti nga event and to the beneficiaries nga ikat, mayata mayata ata na ada ni Baburan nga mga tultulong kanya na. Kat mo ti ko nga ishare nga uh, mayat iso nga da kami nga kakaduan na maragragsakan kami iti uh, event nga kastoy nga uh, naging success iti event ni ading tayo nga Baburan Ayan. Thank you, ah. Yeah, Ang niya, managbabay na talaga niya. Madlaw niya, Ayan. Sige. Ni Miss Thailand. Ayan. Hello, everyone. Good afternoon. So, madaydayang ni Apo. Kat, uh, thank you, kadagiti, adaditoy, nga in May to support this uh, live stream for a cause ni ading tayo nga babo. And of course, shout out mo at kada dito'y online. Dito'y live stream na iti YouTube kan iti Facebook. Ayan, shout out man ang Larin. So, shout out ni uh, Happy Fit Lady. So, kasnay baga ni Manang. So, member kami iti Igorot Dreamers. And nagapuak mo Thailand nga medyo nalipat akong ng vlog ngay. Most Jack vlogs ko ngay travel vlog. So, syempre, ada akong dito Pilipinas. Hanak ko nga makatot travel. Eh, so nga, medyo na stop pa lang ti pa nag uh, travel vlogs tayo. Ayan, so, thank you. Iawat ko guard or sumarunukat ni Manang. Dad. Uh, hello. hello. Hanak mo nga nagapuja abroad. <laughs> Ada <laughs> ako ba dito yung uh, trading pus nga makipulpul dia nga ag uh, makipul dia nga agbunag tisayuti. sayuti <laughs> kata uh, nag uh, nagblagak idi pandemic ta grabe garud day uh, uh, lalakuan tayo kata uh, uh, isumot iti nang nang uh, papanak iti oras ko idi nga ma uh, at least mayata uh, mayata ta, makipuldiya tayo lata isu e so nga medyo nalipatan nalipatan iti uh, uh, hanakon nga nga nagbablog isu nga, e so nga aglaybak ta tatay ta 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 nga ket medyo maikaw-kawak agpasursuro ak nga uh, ket nagyaman tayo Uh, nga kan kanya tayo amin kanyayo amin nga mangsuporta met kini uh, baburandel kan uh, ituloy tayo dagiti uh, sponsor kan amin nga uh, sponsor na kat uh, ituloy tayo nga tulungan isuna <laughs> kan uh, uh, thank you very much iti am amin Ayan. Thank you, thank you. Ayan. So, dagito yung matlang, dagito yung sponsors tayo, Piman. Ayan. Yeah? So, Dagita kinan tayo, nga ragita. So, damat lang tinagapuan na. Yeah? So, nga thank you so much, matlang. Nga kanayan, nga support yun. Yeah? Pang 17 dayto yun, nga susuportahan da, Piman. Hopefully, uh, continuous nga kapasura ito yung nga big project tayo, Pai. Uh, actually, ada pa iti plans me, nga uh, pang school, nga tumulong, ya, yeah? With this uh, group, matlang. Uh, help us, ayan. Yeah? Pray with us, nga matuloy kumadag ito, yung nga pay mas matulungan mi halang nga jag sak sakit saksakit kun di ket pay kitoy uubing man nga eskwela deti may annex nga, nga project min nga? so pray with us nga matuloy ko maday ayan so thank you so much uh, mo, kada, titi, nga mo ka mok dati may sang sa ganay nga kanta adan lang ni attorney dita ta so na jay ko oh sir sirip yan <laughs> Tisilpon na ayan so go sige habang nagpre prepare ni attorney izay aya sige palakbakan tayo paman lagi dito Igorot Dreamers aya <laughs> Muhammad lang nakasaganada nya <laughs> nakintot da pakisurut kami lang katinga makikanta tadi o hello